Tuklasin ang makapangyarihang epekto ng panalangin sa unahan. Sa video na ito, aalamin natin kung paano ang paglagay kay Diyos sa unahan ng lahat ay nagpapalakas ng iyong pananampalataya, nagdadala ng kapayapaan, at tumutulong na harapin ang anumang pagsubok. I-share ang makapangyarihang mensaheng ito at mag-subscribe para patuloy na maikalat ang salita ng Diyos. Isipin mo ang epekto nito sa pang-araw-araw na buhay. Isang panalangin bago magsimula ng trabaho ay maaaring magbago ng pananaw mo sa mga gawain. Isang panalangin bago harapin ang mahirap na usapan ay maaaring magtransforma ng tono at maging ng resulta. Kahit ang panalangin bago lutasin ang maliliit na problema ay maaaring magdala ng mga solusyong hindi mo inakala. Nasubukan mo na bang simulan ang araw sa pamamagitan ng pag-aalay ng lahat sa Diyos at, sa huli, napagtanto mong lahat ay naging mas magaan? Ang Biblia ay puno ng halimbawa ng mga taong inuna ang Diyos sa kanilang mga desisyon at nakaranas ng pambihirang resulta. Naalala mo ba si Solomon? Maaari sana niyang hilingin ang kayamanan, kapangyarihan, o kasikatan, pero pinili niyang hilingin ang karunungan mula sa Diyos. At ang natanggap niya ay higit pa sa inaasahan. Hindi ka ba naaantig sa ganitong kwento? Kung ang Diyos ay mag-aalok ng gabay sa bawat desisyon mo, magtitiwala ka ba? Ito ang diwa ng pananalangin bago magdesisyon, ang pagtitiwala na kahit hindi mo makita ang buong daan, ang Diyos ang umaakay. Hinahayaan mo bang umasa ka ng higit sa Kanya? O pinipilit mong buhatin ang lahat ng mag-isa? Habang pinag-iisipan ko ito, lalo kong napagtatanto na ang ating mga desisyon ang humuhubog sa ating buhay. At kung ang bawat desisyon ay nakabatay sa kalooban ng Diyos, anong uri ng buhay kaya ang ating binubuo? Anong uri ng patotoo kaya ang iiwan natin sa iba? Marahil ngayon ang tamang panahon para baguhin ang paraan ng ating pagpapasya, magsimula sa isang simpleng panalangin na kayang baguhin ang lahat. Nararamdaman mo ba minsan ang pakiramdam ng panghihina, parang wala ka ng lakas para magpatuloy? Yung mga pagkakataong ang lahat ay parang pabigat, at ang mga pagsubok sa buhay ay parang sumasakal sa iyo. Naranasan ko na iyan. Kapag dumaraan tayo sa mga pagsubok, madalas na ang tendency natin ay tumingin sa labas at subukang solusyonan ang lahat gamit ang ating sariling lakas at kakayahan. Pero, ano kaya ang mangyayari kung ilalagay natin ang ating lakas hindi sa pagkontrol ng lahat, kundi sa pagtitiwala sa Diyos na hawak ang lahat ng bagay? Marami sa atin, hindi natin namamalayan, ay unti-unting nalalayo sa Diyos. Ang mga abala sa buhay, ang mga problema at ang mga pag-aalala, ang unti-unting nakakalimot sa ating koneksyon sa Kanya. Naranasan ko na ring maging sobrang abala sa mga bagay na wala na akong oras magdasal, at ang pakiramdam ko ay naubos na ang aking lakas. May mga pagkakataon bang ikaw din ay nakaranas ng ganitong pakiramdam? Yung parang naubos na ang lahat ng enerhiya at ang espiritu mo ay nanghihina? Dahil dito, napagtanto ko na kailangan kong huminto at manalangin.
Hindi ito isang mahabang dasal, hindi rin ito puno ng magagandang salita. Ito ay isang taimtim na hiling, Panginoon, palakasin mo ako dahil ako'y nanghihina. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Isang bagay na kamangha-mangha, nagsimula akong maramdaman ang kapayapaan sa aking puso. Ang mga alalahanin ay parang unti-unting nawala. Parang may pahinga sa gitna ng magulong mundo at naramdaman ko ang pagpapalakas mula sa Diyos. Bakit nga ba madalas nating subukang lutasin ang lahat ng bagay mag-isa? Bakit parang ang hirap natin lapitan ang Diyos kapag higit nating kailangan siya? Natutunan ko, sa isang personal na karanasan, na ang panalangin ay hindi lang para humiling ng mga bagay mula sa Diyos, kundi isang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa Kanya at magpahinga. Hindi lang ito basta pagpapalit ng mga salita, kundi isang pagpapalitan ng lakas. Naranasan mo na bang huminto at magdasal sa gitna ng araw mo, lalo na kapag parang sumasabog na ang lahat? Ano kaya ang mangyayari kung imbes na magpatuloy sa mga gawain mo ng walang humpay, bibigyan mo ng ilang minuto ang Diyos upang magdasal at humiling ng Kanyang gabay? Ipinapangako ko sa iyo, hindi ka magsisisi. Ang panalangin ay nagpapalakas sa ating kaluluwa, nere-renew ang ating espiritu, at binibigyan tayo ng lakas upang magpatuloy. Maaaring mukhang simple, pero ang panalangin ay may kapangyarihan upang baguhin ang ating panloob na kalagayan. Napansin mo ba kung paano ang pakiramdam ng panghihina ay madalas na nauugnay sa pakiramdam ng walang pag-asa? Parang lahat ng bagay ay nagiging magaan lamang kapag pinili mong magdasal at magtiwala sa Diyos. Ano kaya ang mangyayari kung, sa halip na mawala ng pag-asa, magsimula kang magdasal? Anong epekto kaya ang magaganap sa iyong buhay kung iyan ang gagawin mo? Naniniwala ako na ang Diyos ay magpapakita sa iyo ng kanyang lakas sa mga oras ng iyong panghihina. Naisip mo na ba kung paano nagbabago ang ating pananaw kapag sinimulan natin ang araw na may panalangin? Ano kaya ang mangyayari kung, sa halip na mag-alala agad tungkol sa lahat ng kailangang gawin, pipiliin mo muna hanapin ang presensya ng Diyos? Posible kaya na ang simpleng desisyong ito ay makakapagbago ng buong araw mo? Maaari kong sabihin mula sa aking karanasan, kapag hindi ko inuuna ang panalangin, ang aking pananaw sa mundo ay parang napapalabo. Ang mga problema ay tila mas malaki, ang mga pagsubok ay parang hindi matitinag, at ang aking pananampalataya ay nagsisimulang mag-alinlangan. Pero kapag ginugol ko ang unang bahagi ng araw ko sa panalangin, parang nakikita ko ang mga bagay sa ibang paraan. Ang aking isip ay lumiwanag, ang mga alalahanin ay nagiging mas maliit, at higit sa lahat, ang presensya ng Diyos ay nagbibigay sa akin ng tapang upang harapin ang anumang pagsubok. Ikaw ba, napansin mo na ba ang pagkakaiba ng araw kapag nagsimula ka ng may panalangin at kapag hindi ka nagdasal?
Ano ang nararamdaman mo kapag ang unang ginawa mo sa paggising ay tingnan ang balita o mga mensahe sa telepono, imbes na maglaan ng sandali para magdasal? Hindi kaya't ang mundo ay agad-agad sumisipsip ng iyong oras at lakas sa simula pa lang, na walang pagkakataon na maranasan ang kapayapaan mula sa Diyos? Hindi ba't mas magaan kung, sa halip na malunod sa lahat ng mga abala sa simula ng araw, ang iyong isipan ay napupuno ng katahimikan na dulot ng panalangin? Kapag inilagay ko ang Diyos sa unahan, agad na nagbabago ang aking pananaw. Hindi ko na tinitingnan ang mga sitwasyon sa paligid ko, kundi ang Panginoong mas malaki kaysa sa lahat ng ito. Parang isang maliit na hakbang, pero ang desisyong ito ay may kakayahang baguhin ang takbo ng aking araw. Naisip mo na ba kung paano ang simpleng pagbabago ng focus sa paggising ay makakapagbago sa mga resulta ng iyong buong araw? Kapag mas binibigyan natin ng pansin ang Diyos kaysa sa mga problema, nagiging malinaw ang ating isipan sa kung ano ang tunay na mahalaga. Naisip mo na ba kung paano binabago ng panalangin ang ating mga prioridad? Kapag tayo ay nagdarasal, hindi lang tayo humihingi ng tulong, kundi inaalay natin ang ating agenda, mga takot, at mga alalahanin sa mga kamay ng Diyos. At alam mo ba kung anong mangyayari? Nagbabago ang ating pananaw. Ang mga bagay na dati ay parang hindi matitinag na problema, ay nagiging pagkakataon na lamang para kumilos ang Diyos sa ating buhay. At maniwala ka, kumikilos siya. Kung sisimulan mo ang araw na ito na may ganitong pananaw ng panalangin, kung ang Diyos ang unang nakalagay sa iyong isipan, magbabago ang iyong pananaw sa mga tao sa paligid mo, sa mga pagsubok, at pati na rin sa iyong sarili. Magsisimula mong makita ang buhay ng may kalmadong isipan, puno ng pag-asa at pananampalataya, dahil alam mong, kung ang Diyos ang nag-iisang may hawak ng kontrol, lahat ng bagay ay posible. Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga araw ay tila mas mabigat kaysa sa iba? Siguro dahil hindi natin inilalagay ang Diyos bilang ating unang prioridad, bilang pinagmumulan ng ating lakas. Naisip mo na ba kung paano nagbabago ang lakas mo kapag nagsimula ka ng araw na may panalangin? Paano kaya kung sa halip na umasa sa sarili mong lakas o makaramdam ng takot sa mga pagsubok na darating, ang unang bagay na ginawa mo ay humarap sa Diyos sa panalangin? Ano kaya ang mangyayari sa iyong pag-iisip, sa iyong espiritu, at sa iyong lakas? Maaari ko nang ibahagi sa iyo ang isang bagay na natutunan ko sa aking pananampalataya. Ang panalangin ay hindi lamang isang bagay na ginagawa para humingi ng tulong sa oras ng pangangailangan. Ito ay isang mapagkukunan ng lakas na hindi ko kayang ipaliwanag. Kapag inilalagay ko ang Diyos sa unahan, hindi ko na nararamdaman na ako lang ang may bigat ng mga pagsubok. Sa halip, ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Alam ko na, sa Kanya, walang pagsubok na hindi ko kayang lampasan. Napansin mo na ba na kapag hindi ka nagdarasal bago harapin ang iyong mga hamon, pakiramdam mo ay hindi mo kaya? Kapag ang mga problema ay dumarating sa buhay, ang unang reaksyon natin ay mag-alala, matakot, o magtangkang solusyonan ang lahat mag-isa.
Pero kapag nagsimula kang magdasal, bigla mong nararamdaman na may lakas kang hindi mo alam na mayroon ka. Hindi ba't parang ganito ang nangyari sa iyo? Parang bigla mong napapansin na may kapangyarihan ka na hindi mo kayang ipaliwanag. Alam mo, sa aking personal na karanasan, nakikita ko na tuwing inuuna ko ang Diyos, ang mga pagsubok ay nagiging pagkakataon upang mas lalo kong maranasan ang kanyang kapangyarihan. Hindi ko ibig sabihin na nawawala ang mga problema, kundi ang pananaw ko sa kanila ay nagbabago. Sa panalangin, naunawaan ko na hindi ako nag-iisa. Ang Diyos ay kasama ko, nagbibigay sa akin ng lakas at tapang upang patuloy na maglakbay sa gitna ng mga pagsubok. Teka, paano kaya kung ang unang hakbang mo sa bawat pagsubok ay hindi ang pag-alala kung paano mo ito sosolusyonan, kundi ang pagtungo muna sa Diyos? Ano ang mangyayari kung laging sa Kanya mo ilalapit ang iyong mga takot at pangarap bago pa man dumating ang mga pagsubok? Hindi kaya't magbubukas sa iyo ang isang bagong antas ng lakas na hindi mo pa nararanasan? Tanungin mo ang sarili mo, anong mangyayari sa iyo kung lagi mong unang gagawin ang panalangin sa simula ng araw at hindi ang mag-alala tungkol sa mga problema mo? Ano ang mangyayari sa iyong kalusugan, sa iyong relasyon, at sa iyong pananampalataya? Kung inuuna natin ang Diyos, hindi lang natin nakikita ang kanyang makapangyarihang tugon, kundi nararamdaman din natin ang lakas na kanyang ibinibigay sa atin upang patuloy na magtagumpay sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang mga pagsubok ay hindi mawawala, pero ang lakas ng Diyos ay palaging sapat. Kung ang video na ito ay nakapagbigay sa iyo ng inspirasyon, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan, at tulungan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas marami pa ang makarinig ng salita ng Diyos. Maraming salamat sa pagpanood hanggang dito, at magkita-kita tayo sa susunod na video.